Idol, anong pinagkaiba ng mga kabataan noon sa kabataan ngayon? Kabataan noon, kumakaway ka kapag may dumara ang aeroplano. Inaantay maubos ang tubig sa tabo sa ulo. Ginagawang swimming pool ang tanggana ni nanay. Ginagawang braces ang foil ng chocnut. Naliligo ka sa ng bubong kapag umuulan At kapag gabi naman, akala mo sinusundan ka ng buwan Nagko-concert sa harap ng electric pan Kabataan ngayon, ang problema ay pera at cellphone Ang problema lang namin noon kung paano makataka sa bahay para di matulog ng tanali o man kami sa palo, aminin natin mas maraming nire-respeto na magulang sa panahon noon kaysa ngayon Mga kabataan ngayon, kisan chap lang, may jowa na E eh kami noon sa claims lang umaasa, broken-hearted papad friends ang resulta. Mga kabataan noon ang dami ng alam na trabaho. Kesa sa kabataan ngayon, tamad na, puro pa gadgets, di pa mautusan. Minsan nagiging ibon, minsan nagiging panike. Wait lang, wait lang, wait lang. Patako, patako, patako. Idol, hindi kawawa ang batang inuutusan sa gawaing bahay. Ang kawawa ay yung batang lumalaki na walang alam sa buhay. Yung nakaranas lang ang pupuso nito. Real talk yan.